Makulimlim ang langit nang lumabas si Clara mula sa trabaho. Ang hangin ay mabigat, parang may bagyong paparating. Pero ang tunay na bagyo ay nasa loob niya. Tumigil siya sandali sa harap ng gate ng kanilang apartment, suot pa rin ang uniporme ng call center, lukot, may bahid ng kape sa laylayan. Pilit niyang hinagilap sa bag ang susi, ngunit nanginginig ang kamay niya sa pagod. Hindi dahil sa malamig na simoy ng gabi, kundi sa pagod na hindi basta natutulog. Pagod na parang nanunuot sa buto. Pagpasok niya sa loob ng bahay, hindi na siya nagbihis. Hindi na siya naghapunan. Ni hindi na niya hinubad ang sapatos. Tuloy-tuloy siyang bumagsak sa sofa, parang isang katawan na wala ng kaluluwa. Tahimik ang silid. Tahimik pero hindi payapa. Pumikit siya. Inihiga ang ulo sa unan at pilit na pinakawalan ang sarili sa bigat ng araw. Ngunit may isang bulong, mahina, malalim, parang galing sa ilalim ng puso niya na biglang sumingit. Magdasal ka muna. Bumukas ang kanyang mga mata. Ngayon? Sa ganitong ayos, tanong ng isip niya, may halong hiya at pag-aalinlangan. Sumagot ang isa pang tinig, mas malamig, mas matalas. Nakahiga ka. Tamad. Hindi ganyan ang dasal. Sa tingin mo maririnig ka ng Diyos sa ganyang posisyon? Napakagat siya sa labi. Nakita niya ang sarili sa salamin na nakasabit sa dingding. Gulo ang buhok. Pawisan ang noo. Basag ang tingin. Para siyang wala ng karapatang makipag-usap sa langit. Hindi pwedeng ganito. Naalala niya ang lola niya, si Lola Pining. Isang matandang babaeng laging may rosaryo sa bulsa at krus sa bawat sulok ng bahay. Araw-araw itong lumuluhod sa harap ng altar sa sala, may kandilang sinisindihan, may awit ng papuri sa lumang cassette player. Clara, hindi totoong dasal ang hindi mo idinadaan sa tuhod, wika nito minsan, habang pinapagalitan siya dahil nagdasal lang siya habang nakaupo. Paano kung pagod na pagod ako, La, tanong niya noon. Hindi mo ipapakita kay Lord na sineryoso mo siya kung hindi mo kaya lumuhod, matigas na sagot ng matanda. At ngayon, halos dalawang dekada na ang lumipas, pero ang boses ng kanyang lola ay parang nasa likod ng tainga niya. Humihiyaw. Humuhusga. Paano kung hindi na ako makaluhod? Paano kung ito na lang ang kaya ko, bulong niya, hindi alam kung para sa sarili o para sa Diyos. Tumingin siya sa kisame, parang pilit hinahanap ang sagot. Ngunit ang langit ay parang sarado. At ang katahimikan ay hindi nagpapalakas, nakakapagpalala ng tanong. Sa kanyang likod, humuhuni ang electric fan. Sa labas, may mga asong tahol ng tahol. Sa loob niya, ang tahimik ay nagiging ingay. Tumayo siya. Dahan-dahan. Parang sinampal ng konsensya.
Naglakad papunta sa kwarto, bawat hakbang ay mabigat, parang tinatapakan ang pagod na sarili. Pagpasok, umupo siya sa gilid ng kama. Dinampot ang lumang rosaryong nasa ibabaw ng tokador. Matagal niya na itong hindi nahawakan. Ano bang ginagawa ko? Hindi siya sigurado kung gusto niyang ipagpatuloy ang ritual o sirain ito. May bahagi sa kanya na gustong bumalik sa dati, yung batang naniniwalang kailangan mong maging karapat-dapat bago ka kausapin ng Diyos. Pero may bahagi rin sa kanya na gustong sumigaw. Hindi ba sapat na nandito ako? Hindi ba sapat na kailangan ko siya ngayon? Bumalik siya sa sofa at muling humiga. Niyakap ang sarili. Wala siyang lakas. Hindi pisikal lang. Maging ang espiritu niya ay pagod. Basag. Sa loob ng dilim, naalala niya ang isang tanong mula sa isang lumang panayam sa radyo. Masama bang magdasal ng nakahiga? Napangiti siya, malungkot, sarkastiko. Tanong yan ng mga katulad kong pagod. Ngunit kasunod ng ngiting iyon ay isang pag-iyak na hindi niya napigilan. Tahimik lang. Dumaloy ang luha sa gilid ng kanyang mata. Walang hikbi. Walang drama. Parang ulan na dahan-dahang bumabagsak sa lupaing tuyo. Sa gitna ng mga luha, isang alaala ang kumatok. Panayam sa radyo. Isang boses na pamilyar. Ang panalangin ay hindi sa anyo ng katawan. Ito'y nagmumula sa puso. Boses iyon ni Papa Francisco. Kahit nakahiga ka, kung ang puso mo ay bukas, ang Diyos ay lalapit. Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Clara. Bumalik siya sa pagkakahiga. Napapikit. Tahimik. Nanginginig. Wala siyang sinabi. Wala siyang tinapos na orasyon. Hindi siya lumuhod. Hindi siya nagrosaryo. Pero sa pagitan ng paghinga at pagluha, isang salita ang naibulong ng puso niya. Diyos in. At sa sandaling iyon, kahit wala siyang ginawa kundi ang mahiga, umiyak, at tumawag sa katahimikan, ramdam niya ang kakaibang init. Parang niyakap siya ng isang presensya. Walang himala. Walang tunog ng trompeta. Walang liwanag na bumaba mula sa langit. Pero may biglang gaan. Parang may nawalang bigat. Parang may yakap na hindi niya nakita pero naramdaman. At sa gitna ng gabing iyon, sa katawang pagod at pusong durog, isang panalangin ang ipinanganak, hindi sa tuhod, kundi sa pagkapira-piraso ng isang taong umaasang naririnig siya ng Diyos, kahit walang salitang namutawi sa kanyang bibig. Sa kanyang pag-idlip, humina ang ulan sa labas. Pumasok ang malamig na hangin sa bintana. At bago siya tuluyang makatulog, isang tanong ang mahina niyang naibulong. Kung sa kahinaan pala tayo pinakatinatanggap ng Diyos, bakit tayo nahihiyang maging totoo?
Ang orasan sa dingding ay tumunog ng alas dos ng madaling araw. Si Clara ay mulat pa rin, nakapikit pero hindi tulog, parang nasa pagitan ng pag-idlip at paggising. Ramdam pa rin niya ang bigat ng katawan, pero may kakaibang katahimikan sa loob ng kanyang dibdib. Hindi ito kawalan. Isa itong uri ng kalmadong parang yakap, parang bulong na hindi mo marinig pero alam mong nariyan. Sa dilim ng kanyang silid, isang alaala ang bumangon. Kung ang paghinga ay hindi humihinto dahil lang sa posisyon ng katawan, ganoon din ang panalangin. Kahit nakahiga ka, kung ang puso mo ay buhay, ang dasal mo ay totoo. Boses iyon ni Papa Francisco. Hindi niya maalala kung saan niya ito unang narinig, sa isang misa sa YouTube, sa radyo, o sa isang Facebook post, pero malinaw ang tono sa kanyang isip. Malumanay. Malalim. May bigat pero hindi mabigat. Napahinga si Clara ng malalim. Tila ba yun na rin ay panalangin? Habang nakahiga, dumaloy sa isip niya ang ilang taong minsang nagsalita tungkol sa dasal, hindi bilang obligasyon, kundi bilang kabog ng pusong humihingi ng tulong. Naalala niya si Marco, ang kaibigan niya sa kolehiyo. Maliksi, madaldal, laging may baon na kwento. Pero sa huling pagkakataong nakita niya ito, si Marco ay halos hindi na makalakad. May leukemia. Nakaupo ito sa wheelchair sa ospital, payat, kalbo, nangingitim ang mga kuko. Alam mo, Clara, sabi nito habang pareho silang nakatanaw sa bintana ng ward, hindi ko na kayang magdasal ng maayos. Wala na akong energy. Pero tuwing nakapikit ako at sinasabi ko lang, Lord, please. Kahit hindi ko na matapos, parang sapat na. Umiyak si Clara noon. Hindi sa awa, kundi dahil sa katotohanang naramdaman niya sa tinig ni Marco. Isang dasal na hindi buo, pero buo ang damdamin. Sunod niyang naalala si Aling Esther, ang matandang miyembro ng simbahan. Tahimik. Laging nasa likod tuwing misa. Isang araw, nadaanan niya ito sa gilid ng palengke, may hawak na maliit na larawan ng Santo Niño. Mapungay ang mga mata. Aling Esther, okay lang po ba kayo? Tanong ni Clara. Tumango lang ang matanda. Hindi ko na kaya lumuhod gaya ng dati. Masakit na tuhod ko. Pero araw-araw, bago ko isara ang mata ko, sinasabi ko lang, salamat, Panginoon. Basta nandyan ka pa. Ayos na ako. Simple. Walang drama. Pero damang-dama ang kabuuan ng pananalig. Naalala rin niya si Jenny, isang kaopisina. Single mom, may dalawang anak. Isang beses, nahuli niya si Jenny na natutulog sa sleeping pod, yakap ang isang maliit na rosaryo. Nagdadasal ka ba bago matulog? Tanong ni Clara. Napangiti si Jenny, pagod ang mukha pero maliwanag ang mata. Minsan hindi ko na natatapos ang ama namin. Pero bago ako makatulog, sinasabi ko lang, ikaw na bahala, Lord. Yun na yun. Minsan yun na lang talaga ang kaya ko.
Habang iniisip niya ang mga taong iyon, unti-unting gumaan ang dibdib ni Clara. Parang may natanggal na kadena sa loob niya, mga paniniwalang hindi na niya kinailangan, ngunit matagal niyang pinasan. Tumayo siya at dahan-dahang umupo sa kama. Dinampot ang rosaryong matagal nang hindi niya hinahawakan. Tumitig dito. Hindi niya alam kung ipagpapatuloy niya ang dating ritual o kung sasabog na lang ang lahat ng panuntunan na itinuro sa kanya noon. Ngunit hindi niya kailangan ng sagot. Hindi na yon. Inilagay niya ang rosaryo sa tabi at pumikit. Umusal ng isang panalangin, hindi sa isip, hindi rin sa bibig, kundi sa puso. Walang estruktura. Walang ayos. Isang bukas na damdamin lang. Paglapit. Panginoon, wala akong masabi. Pero narito ako. Tumulo ang luha sa kanyang pisngi. Hindi luha ng pagkabigo, kundi parang ulan sa dulo ng tag-init. Malinis. Payapa. Parang sinasabi ng puso niyang, salamat sa pagdinig, kahit mahina lang ang boses ko. Humiga siyang muli. Tumingin sa kisame, at sa katahimikan ng madaling araw, naramdaman niyang may nangyayari sa loob niya. Hindi niya alam kung anong tawag doon, pagkakalinga, yakap, kapatawaran. Basta't may liwanag sa loob na hindi niya makita pero alam niyang naroon. Wala siyang masyadong binago. Wala siyang malaking pangako. Pero alam niyang may nagsimulang mabago. At sa oras na yon, habang pinipikit niya ang mga mata at ipinagkakatiwala ang kanyang diwa sa gabi, isang damdamin ang tahimik na bumubulong sa kanya. Hindi mo kailangang maging malakas para marinig. Hindi mo kailangang magsalita para mapansin. Hindi mo kailangang lumuhod para mahalin. At doon, sa gitna ng dilim, habang ang mundo ay tulog, si Clara ay nagsimulang magising. Bago magsimula, mag-subscribe ka na sa channel at i-like ang video para hindi mo makaligtaan ang anumang detalye ng kwentong ito na kahanga-hanga. Bago pa man tuluyang pumikit ang kanyang mga mata, biglang sumagi sa isipan ni Clara ang sinabi noon ni Papa Francisco sa isang panayam na napanood niya habang nakasandal sa ospital, ilang buwan matapos mamatay ang kanyang ama. Simple lang ang mensahe, ngunit tumimo sa kanyang puso na parang ukit. Bago ka matulog, sabihin mo lang ang tatlong salitang ito, salamat. Patawad. Nagtitiwala ako. Hindi ito masalimuot. Walang komplikadong panalangin. Walang ritual. Pero ang tatlong salitang iyon ay tila susi sa isang pinto ng katahimikan na matagal nang nakasara sa kanya. Hinila ni Clara ang kumot pataas, iniayos ang unan, at habang pinipilit habulin ang antok, pinili niyang subukan. Isang hinga. Isang panalangin.
Walang ingay. Walang kilos. Umpisa sa unang salita. Salamat. Mula sa kanyang pagkakahiga, pinilit niyang balikan ang araw na lumipas, at sa kabila ng pagod, may mga bagay pa ring pwedeng ipagpasalamat. Maliit man, pero totoo. Salamat sa kape kaninang umaga. Naalala niya kung paanong sa gitna ng pagmamadali, may barista sa kapihan sa baba ng opisina na ngumiti at nagsabing, "Ingat po kayo, ma'am." Isang simpleng salita, pero sapat na para hindi sumabog ang ulo niya bago mag-umpisa ang shift. Salamat sa katahimikan ngayon. Tila hindi naman espesyal ang gabi, pero ngayong iniisip niya, bihirang-bihira ang ganitong katahimikang walang hinihinging kapalit. Walang tawag mula sa trabaho. Walang reklamo mula sa nanay. Walang ingay ng traffic. Tahimik. Malinis. Maluwag sa dibdib. Salamat sa kama kong ito. Hinaplos niya ang sapin sa ilalim ng katawan. Hindi ito bago. May maliit na tagpi sa gilid. Pero ito ay kanya. Isang maliit na bahagi ng mundo kung saan siya ligtas, hindi kailangang magpanggap, at kung saan pwede siyang mabigo ng walang kahihiyan. Habang isa-isang lumilitaw ang mga bagay na maaring ipagpasalamat, napansin ni Clara na unti-unting lumalambot ang katawan niya. Parang pinapainit ng bawat salamat ang mga kasukasuan niyang naninigas buong araw. Parang sinasabi ng utak niya na kahit papaano may maganda pa rin. Sumunod na salita. Patawad. At dito siya napatigil. Hindi dahil hindi niya gustong humingi ng tawad, kundi dahil hindi niya alam kung kanino unahin. Patawad kasi mainit ang ulo ko kanina sa nanay ko. Nabigla siyang naalala ang iritableng tono ng boses niya kanina sa tawag ng ina. Sinagot niya ng malamig. Walang pasensya. Hindi dahil galit siya, kundi dahil pagod. Pero masakit pa rin ang naging sagot niya. At alam niyang naramdaman yon ng kanyang ina. Patawad kasi tinapunan ko ng tingin yung janitor sa pantry. Hindi naman niya kasalanan na natapon ang tubig. Maliit na bagay para sa iba. Pero hindi sa kanya. Alam niyang hindi siya ganun dati, madali siyang ngumiti, magpasensya, magbiro. Pero nitong mga buwan, parang nawawala na ang bahagi ng sarili niyang marunong umintindi. Patawad, Lord, kung minsan, nagdududa ako sa'yo. Ito ang pinakamahirap. Hindi niya binigkas ng malakas, pero sa loob-loob niya, ang bigat ng kumpisal na ito ay para bang sinampal siya ng sarili niyang damdamin. May mga araw na hindi siya naniniwala kung may nakikinig. May mga gabing kahit anong dasal, walang sagot. At sa mga oras na yon, naging bato ang puso niya. Ngunit ngayong gabi, sa simpleng pag-amin, naramdaman niyang hindi niya kailangang ipaliwanag lahat.
Ang totoo, siya man, hindi niya maintindihan ang sarili. Pero ang Diyos, siguro siya, hindi na kailangang maintindihan ang lahat para patawarin. Patawad sa sarili ko. Tahimik ang kwarto, pero ang linyang ito ang parang pinakamalakas. Patawad sa sarili, sa pagiging marupok, sa pagiging hindi sapat, sa pagiging pagod. Sa lahat ng di nagawa. Sa lahat ng iniwasan. Sa mga panahong pinilit niyang maging matatag pero nabigo. Napaluha si Clara. Hindi ang luha ng awa sa sarili. Ito'y luha ng pagbitaw. Parang sinasabi ng puso niya, tama na. Tama na ang pagiging mahigpit sa sarili. Minsan, ang pagsuko ay hindi kahinaan, kundi simula ng paghilom. At sa panghuling pagkakataon, isang hinga ang binitawan bago ang huling salita. Nagtitiwala ako. Ito ang pinakatahimik sa tatlo. Wala nang dapat sabihin. Wala nang dapat ipaliwanag. Isang simpleng pagpikit. Isang pagtanggap. Isang pagyakap sa hindi sigurado. Nagtitiwala ako kahit hindi ko alam kung anong mangyayari bukas. Naisip niya ang tambak ng emails na kailangang sagutin. Ang mga bills na paparating. Ang problema sa kapatid niyang hindi pa rin umuwi. Lahat ng iyon ay nariyan pa rin. Pero ngayong gabi, hindi niya kailangang ayusin ang mundo. Nagtitiwala ako na kahit hindi ko hawak ang lahat, may mas malaki kaysa sakin na humahawak sa akin. Walang bolt of lightning. Walang bisyon. Walang kakaibang musika. Pero may katahimikan. Isang uri ng kapayapaang hindi nakukuha sa paliwanag. Naramdaman niya ang init ng katawan niyang unti-unting bumabalik sa normal. Ang tensyon sa batok na kumakawala. Ang bigat sa balikat na unti-unting gumagaan. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naramdaman ni Clara na pwede pala talagang matulog ng buo, hindi dahil tapos na ang lahat ng problema, kundi dahil pinili niyang hindi matulog kasama ang bigat ng mga ito. Tatlong salita lang. Salamat. Patawad. Nagtitiwala ako. At sa likod ng mga ito, may isang mas malalim na panalangin na hindi niya kailangang bigkasin. Kahit hindi ko alam ang daan, mananatili akong lalakad. Kahit madilim, mananatili akong maghintay. Kahit mahina ako, mananatili akong sayo. Ang ilaw sa silid ay nanatiling bukas. Pero si Clara ay tulog na, tulog na may ngiti sa labi, at sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, may liwanag sa dibdib. Ilang araw na ang lumipas mula noong sinimulan ni Clara ang kanyang simpleng gabi-gabing panalangin, salamat, patawad, nagtitiwala ako. At sa bawat araw na lumilipas, tila ba may bahagyang pagluwag sa pagkakabuhol ng kanyang damdamin. Hindi ito mabilis. Hindi rin dramatiko. Parang unti-unting pagkatunaw ng yelo sa ilalim ng araw, halos hindi mo mapansin, pero naroon ang pagbabago. Ngunit gaya ng dati, dumating din ang hindi inaasahan. Isang hapon, habang nasa gitna ng conference call, biglang tumawag ang kanyang kapatid. Clara, si Mama nadulas. Nasa ospital kami ngayon.
Tumigil ang mundo. Hindi na niya narinig ang boses sa kabilang linya ng meeting. Tumayo siya agad, kinuha ang bag, at halos hindi na maalala kung paano siya nakalabas ng opisina. Pagdating sa ospital, nadatnan niya ang ina na may benda sa ulo, namumutla, nakahiga sa stretcher. Hindi ito malubha, sabi ng doktor. Walang bali. Pero kailangan ng obserbasyon. Sa gilid ng silid, habang hinihintay ang resulta ng C T scan, pinanood ni Clara ang ina na tulog, marupok, manipis na ang balat, parang kandilang unti-unting nauubos. Napaupo siya. Yumuko. At doon, sa gitna ng sterile na silid na amoy alkohol at takot, tumulo ang unang luha. Hindi niya alam kung bakit napakabigat. Walang sinisigaw. Walang dahilan para magpanik. Pero ang dibdib niya ay parang pinipiga. Parang may nakadagan sa kanya na hindi niya kayang itulak. Bumilis ang paghinga niya. Namasa ang mga palad. Uminit ang batok. Lord, bulong niya, pero wala nang kasunod. Wala siyang dasal na mahugot. Walang Ama Namin. Walang himig ng Ave Maria. Wala kahit isang linyang dasal na tumatakbo sa isip niya. Ang meron lang ay takot. Takot na baka hindi niya kayanin. Takot na baka hindi na bumalik ang ina sa dati. Takot na mawala na naman ang isang mahal sa buhay, gaya ng nangyari sa kanyang ama. At sa gitna ng lahat ng ito, wala siyang ibang nagawa kundi huminga. Huminga. At sa bawat paghinga, inuusal niya ang isa lang na salita, paulit-ulit. Diyos. Minsan bulong. Minsan sigaw sa loob ng puso. Pero iisang salita lang. Diyos. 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 Parang musika ng desperasyon. Parang pulso ng kaluluwa. At habang inuulit niya yon, napansin niyang bumagal ang tibok ng kanyang dibdib. Hindi tuluyang nawala ang kaba, pero parang may kamay na dahan-dahang humaplos sa likod niya, parang sinasabing, narito ako. Tumayo siya at lumapit sa kama ng ina. Hinawakan ang kamay nito. Malamig, mahina, pero naroon pa rin. Buhay pa rin. Hindi niya kailangang sabihin kahit ano. Hindi niya kailangang magpaliwanag. Ang katahimikan ng kwarto ay sapat na. Sa pag-uwi niya kinagabihan, pagod ang katawan, durog ang damdamin, ngunit may isang damdamin siyang hindi maipaliwanag, hindi ito galit, hindi rin ginhawa. Isa itong katahimikang may kasamang pagyakap. Pagdating sa bahay, hindi na siya nagpalit ng damit. Umupo siya sa gilid ng kama, tinanggal lang ang sapatos, at sa dilim, tumingala siya sa kisame. Wala siyang sinabi. Wala siyang inusal. Wala siyang sinimulang panalangin. Pero ang buong katawan niya, ang bawat luha, bawat hinga, bawat pagod ay naging panalangin. Hindi niya kailangang idaan sa salita. Hindi niya kailangang piliting maging banal. Hindi niya kailangang lumuhod, mag-antanda o magsindi ng kandila. Kasi ngayong gabi, ang mismong kahinaan niya ang naging panalangin.
At sa gitna ng katahimikan, naramdaman niyang sapat na yon. Hindi siya sinagot ng langit sa paraan na nakikita o naririnig. Walang milagro. Walang mensahe. Pero may kapayapaan. Isang uri ng kapayapaang hindi nakukuha sa lohika o paliwanag. Isang uri ng presensyang tahimik pero tunay. At doon, habang nakahiga sa kama, pinikit niya ang mga mata at sa loob ng kanyang isipan, isang huling linya ang lumitaw, hindi niya alam kung saan galing, pero sigurado siyang totoo. Hindi mo kailangang maging buo para magdasal. Ang Diyos ay marunong umintindi ng pira-pirasong panalangin. At doon, sa kanyang pagod, sa kanyang pag-iyak, sa kanyang katahimikan, sa kanyang pagtanggap na wala siyang kontrol, doon niya unang naranasan kung anong klaseng dasal ang pinakamatapat. At kung anong klaseng Diyos ang hindi kailanman lumalayo. Kung umabot ka sa dulo, comment "Narinig mo ako." Mag-subscribe sa channel at i-share sa pamilya at mga kaibigan.